Okay. Tingnan natin, my dear, kung ano yung possible na magawa natin para maabot na talaga natin yung tayog ng tagumpay. Sino ba yung ayaw niyan? Okay? Lahat naman tayo gusto natin na maabot natin yung tayog ng tagumpay talaga, yung maging successful, yung hindi natin poproblemahin na kung saan tayo kukuha ng pambayad, ng mga bills natin, ng pagkain natin, yung mga ganyan, yung meron tayong time para makapagbakasyon, meron tayong time para ma-enjoy natin yung ating buhay, together with pamilya, anak, di ba? Hindi na kinakailangan pang mag-ibang bansa. Okay? Tingnan muna natin, my dear Pisces, kung ano ang problem mo ngayon. Okay, let us see what is your problem ngayon. Kung meron akong hindi masyadong malinaw na energy, that's the time na gagamit ako ng black card. Kukuha lang ako ng three cards doon for clarification. Okay, so tingnan natin. Problem, fina-, uh, money problem or financial problem ng ating my dear Pisces. Tingnan natin. Silipin natin kung anong meron. Pakita nyo po sa akin kung ano ang pinagdadaanan ng aking my dear Pisces. Inangkin na talaga kita, no? Aking my dear Pisces. Ina-, inangkin na kita. Okay. Ng ating my dear Pisces. Tingnan natin. Anong pinagdadaanan ng, ng ating my dear Pisces? Magician. Actually, maganda yung energy ng Magician, okay? This is a very, very nice na card, my dear. Pero dahil problem mo siya, posible, my dear, na ang tingin mo siguro, you, you don't have the resources. Okay, yun ang nakukuha ko dito, my dear. Posibleng tingin mo siguro na wala yung mga kailangan mo, walang support, walang, wala, malamang yung walang pinag-aralan, o hindi ko alam to, yung mga ganyan. May mga reason, okay? May mga limitation, yun ang nakukuha ko dito. Yun, kasi problem mo siya kasi hindi ko siya pwedeng gawing positive, my dear, over here. Kasi although napaka-positive talaga, my dear, ng ating Magician card, pero yung energy mo kasi is hindi mo siguro nakikita that you are the Magician, na kahit na sabihin mo na maraming pagkukulang sa buhay mo, maraming, marami kang, hindi ka katulad ng iba, sabihin natin na hindi ka pinalad makapagtapos or Maraming mga ano, iba't iba, my dear, no? Hindi ko iaano to, my dear, no? Or wala kang lakas ng loob, or wala kang self-confidence. Depende, my dear, sa pinagdadaanan mo, my dear, okay? Uh, I think ito yung, kasi blockage tayo. Anong problema mo, anong, anong problema mo, anong blockage mo. So, tingnan natin, kukuha pa ako ng isang card. Tingnan natin kung anong, ano mo. Okay, we have here the Wheel of Fortune, okay? My dear, pakiramdam mo siguro parang mailap sa'yo yung pagkakataon. Yun ang nakukuha ko dito sa energy ng Wheel of Fortune at saka ng Magician. Yung parang hindi ko pwede to. Ay, ay, nararamdaman ko dito, my dear, nililimitahan mo yung sarili mo. Teka, kuha pa ako ng isa pang card. Nililimitahan mo yung sarili mo. Parang inihin-, alam mo yung swerte, yung parang ganun. Parang hinihintay mo na meron mga opportunities na, na lumapit sa'yo. Parang ganon. Um, yun ang nakukuha ko dito, my dear. Parang pakiramdam mo wala kang ganon. Ikaw mismo, my dear, parang kiniklaim mo sa sarili mo na wala kang ganon. And yun ang matindi mong blockage. We have here the King of Pentacles, okay? So actually, ang gaganda nitong mga blockage mo. Ang gaganda ng mga blockage mo, my dear. Very powerful yung iyong mga blockage. Stable si King of Pentacles, okay? So, ang nakukuha ko dito, my dear Pisces, is yung energy na parang sinasabi mo sa sarili mo na yung mga limitation mo over here, masyadong highlighted yung mga limitation mo, my dear. Yung mga limitation mo na um, hindi, hindi ako matalino, or hindi ako maganda, or hindi ako pogi, yung sinubukan ko na yan noon, nag-fail ako, yung mga ganyan, walang help, walang support. Yun ang nakukuha ko dito sa card na to. Dito is more on yung parang roleta, my dear. Parang naniniwala ka siguro, my dear, na parang meron ka lang one shot sa buhay. Parang meron ka lang isang, isang pag-ikot ng roleta. Parang ganon. Pag na, pag nag, nag-fail ka doon or parang hindi nag-work yun, parang that's it. Ganon. Ganon, parang may ganon ka na energy, my dear, based dito sa, sa card natin. Okay? So, the King of Pentacles is very stable na energy. So, dito, my dear, nakukuha ko na ikaw mismo, my dear, ikaw mismo, okay? Ikaw mismo parang, siguro for some of you, parang ang iniisip lang ninyo is makakita kayo ng isang King of Pentacles na parang tutulong sa inyo para maabot ninyo yung mga pangarap ninyo. Yun ang nakukuha ko dito sa card na to. Kasi hindi mo energy to. This is energy ng uh, Taurus, Virgo, and Capricorn. This is also energy ng Taurus, Virgo, and Capricorn. Uh, teka lang. This is energy ng Jupiter. Okay. So, For some of you is baka naghihintay kayo ng tao na makakatulong sa inyo para mabago yung buhay ninyo or para nag-expect kayo ng help. Pero so far, based on the energy, my dear Pisces, parang wala, kulang ka ng push, kulang ka ng self-confidence dito, my dear. Masyado mababa ang tingin mo sa sarili mo, okay? So, anong blockage mo dito or problema mo is maba- masyado mababa ang tingin mo sa sarili mo, my dear. No? Parang nag-expect ka ng validation galing sa ibang tao. Parang nag-expect ka na parang lagi kang tutulungan. Okay? Parang gano'n na nakukuha ko dito, my dear, ha? I'm very sorry, kinakailangan ko maging direct. Kinakailangan ko maging straight to the point, my dear. Okay? So, yan ang nakukuha ko. Okay? So, let's go tayo, my dear, sa possible na outcome ng kaperahan mo, okay? Ng iyong money and career, okay? Possible na outcome, my dear, in the near future. Silipin natin. Simplihan lang natin yung ating reading. Simplihan lang natin. I-basic-basic lang natin to, my dear. Sabi ko kanina, pag meron ako mga hindi maintindihan, kukuha ako ng black card. Pero so far, okay naman. Naintindihan ko naman lahat. Okay, so tingnan natin, my dear. Possible na outcome ng buhay mo, my dear. Okay? We have here the Ace of Wands. My dear, marami ka pang chances. You have a lot of chances of winning, my dear. Okay? Alam mo, wag mo siguro, ito lang ha, wag mo na lang siguro, my dear Pisces, limitahan yung, yung buhay mo na yan lang. Or wag mo masyadong i-highlight na porket hindi ako nakapagtapos or ganun. Wag mong lagyan ng ganon. Okay? Kasi tayo naman, lahat naman tayo, my dear Pisces, may kanya-kanya tayong, may kanya-kanya tayong mga, may kanya-kanya tayong mga kahinaan, may kanya-kanya tayong mga imperfection. Hindi porket ganito, porket ganyan siya or ganun. Kahit sino pa yan, kasi mo pang si Kris Aquino yan, or si Marian, Ague- Marian Rivera yan, or kahit sino, meron yan mga kanya-kanya mga imperfection. It is just more on kung paano lang talaga maniwala na, ay, okay lang to, ipupush ko to, kahit hindi ako ganito, kahit hindi ako ganyan. Kasi nakukuha ko dito, my dear, ikaw mismo, ikaw mismo, pinapasok mo sa sarili mo na kulang ako, sala, ano ko nino, kapos. Yung kapos ako, yung salat, wala akong ganito, wala akong ganyan. Yung mga ganun na nakukuha ko dito, my dear. Ang Ace of Wands is also energy, my dear, na may mga bagay ka na kinakailangan mong baguhin sa buhay mo. And may kinalaman to sa mga old belief. Kasi ang nakukuha ko pag kinumbine mo yung overall na energy, mga old belief system mo sa buhay mo, my dear, na baka posibleng namana mo pa or hopefully hindi ka na-impluwensyahan ng ibang tao. Sana ha, sana namana mo lang to, hindi to na-impluwensyahan ka lang ng kung sino lang dyan. Kasi minsan kasi may gano'n na scenario na na-brainwash tayo and then parang napapaniwala tayo na hindi tayo, hindi tayo capable na gumawa ng isang bagay. May ganun kasi. So, this is more on changing your belief system, my dear Pisces, na Hindi porkit wala ka nitong mga bagay na ito, hindi porkit pinanganak ka na ganito, or ganyan, or ganon, kung ano man yung reason mo, my dear Pisces, eh, it's the end of the world, okay? Hindi, hindi, hindi ganon, okay? Sinasabi dito, my dear, na maraming pinto ang magbubukas para sa iyo, my dear, okay? You need to, ju- kailangan mo lang i-embrace, my dear, that you are the magician. Ikaw ang magician ng buhay mo, okay? Let me see. We have here the Eight of Cups. Stop overthinking and start making action. Okay? Start, stop overthinking kasi tingnan mo dyan si Eight of Cups, nakaupo siya dyan and then nag-iisip siya, ano kaya ang mangyayari sa future? Action ngayon, my dear. Take action. Okay? Kumilos ka ngayon. Huwag kang umupo dyan. This is also energy of laziness. Okay? Huwag kang tamarin. Huwag kang, hindi porket, my dear, may nangyaring hindi maganda sa buhay mo, ay uupo ka na lang dyan tapos magwo-worry ka na lang na magwo-worry. Okay? Mag-aalala ka na lang kung ano yung mangyayari in the near future, kung ganito ba or ganyan ba. My dear, take action. Lakarin, mag-umpisa ka na maglakad. Lakarin mo na yan, my dear, para makarating ka dun sa destination mo. Okay? Huwag mo nang hintayin, my dear, yung swerte. Kasi yung swerte, yung swerte, salubungin mo na. Okay? Salubungin mo na. Okay? Kasi yung, ang ginagawa mo dito, parang hinihintay mo, may dadaan kaya na bus? Okay? So, lakarin mo na, my dear. Umpisahan mo na ngayon yan. Okay? Let me see. Last card tayo. Okay, oy. Double card. We have here the en- energy of the Emperor. Ano tong card na kinuha natin? Future to my dear. Ang Emperor, my dear, is more on power, success. Okay? And the Nine of Cups. Di ba, my dear? Ang ganda ng card mo. Hindi na natin kailangan pa ng clarification. Ayan, my dear, oh, wish fulfillment. By this time na nakita mo tong card na to, make a wish. Okay, make a wish, my dear. Mag-wish ka ngayon. This is energy ng success, my dear. May success na parating sa'yo. Okay? Huwag mo lang limitahan yung sarili mo, my dear. Huwag mo limitahan yung sarili mo. Once again, yung mga bagay na wala ka, yung mga bagay na nung pinanganak ka, wala ka. Okay? Or yung mga belief system na mga paniniwala galing pa sa mga lolo-lolo, mga kopong-kopong na ang tagal mo nang pinapractice na hindi naman talaga nag-work, di ba? And stop comparing yourself to others, my dear. Hindi pwede, hindi porket, my dear, na nag-work kay ganito ay magwo-work din sa'yo. Okay? Na, nakukuha ko dito. Hindi porket nag-work kay, kay, kay Corazon or kay Rodolfo or kay kanino mo man yan inano, my dear, ay magwo-work din sa'yo, no? Magkakaiba tayo, my dear, ng, ng landas. So, stop comparing yourself to others, okay? Tigilan mo yan, okay? Pero ang ganda ng future mo, dear. Ang ganda ng future mo, okay? Tingnan natin, mga possible na parating sa area ng iyong career. We have here the energy of the page, okay? Control your emotion, okay? Pabugso-bugso na emotion, okay? So, this is more on emotion. Pag lumalabas si page, my dear, si Page of Cups, lahat ng page ko is more on pag-aaral na may kinalaman sa usapin ng emosyon, okay? So, control your emotion. My dear, maraming mga emotional wave or mga emotional disturbance na posibleng mangyari, my dear, sa mga susunod na araw, my dear. Or habang tinatahak mo to, Habang tinatahak mo yung journey mo papunta sa success, no, napakarami mo ang pagdadaanan na mga emotional, okay? Any emotional uh, baggage, challenges, okay, obstacle, okay? Pero kailangan mo kontrolin yan, my dear, okay? Focus lang sa plano, focus lang sa plan, focus lang sa goal, okay? Iwasan maging very emotional. Normal lang na umiyak, normal lang na malungkot, pero huwag kang magpakain sa kung ano man yung nangyayari, okay? So, this is a very, very nice, my dear, na card over here. Ayan. Uh, may success na parating sa iyo, my dear, in the near future. Maraming mga doors, okay? Wish fulfillment for you, pero you, you need to take some action. Okay, nabanggit ko naman na kanina kung ano yung mga bagay na kinakailangan mong baguhin, okay? So, my dear Pisces, ito ang ating uh, reading para sa araw na ito. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo ang ating reading, don't forget na mag-subscribe. Pakiclick, my dear, ang notification bell para ma-update ka every time na meron tayong mga bagong uploads. And free to like, free to share, free to comment sa lahat po ng ating mga videos. Once again, my name is R J, also known as Apo J. Maraming maraming salamat po. And until next time, bye-bye. Thank you, my dear.